Ah, so mga mga ka-idol, magandang umaga po sa lahat. Ah, dito po ako ngayon sa ano, sa apartment po na tinitirahan ko. Ako po ay nagagayak ngayon dahil mag-hiking po kayo ngayon na araw na, na ito na kasama ko sila si Brad forty-four. Kami mga Team forty-four po ay nag nag ano kami kahapon na nag-uusap kami na ngayon pupunta kami doon sa bundok, mag-hiking po. So mga three days po kami doon bago makauwi po dito sa Patag. Kaya ito mga ka-idol. So ang kamera ko nang dilim. So ito ang ano po, yung dadalhin ko. Ito yung bag ko. So maglagay ako ng tatlong damit din. Tsaka tatlong underwear. Tsaka isang kumot. Wala rin akong stand. Hirap ano. Tatlong damit. Sana yung ibang damit. Tsaka meron ako. Meron akong dalawang mga crackers, biscuit. So ilalagay ko dito para iwas gutom. Tsaka bukod sa lahat, nagdala ko ng toothpaste. Tsaka mga sabon. Bukod sa lahat, kape, tinapay, at itong damit. So itong damit na ito, binibili ko. Binibili ko nakaraan. Dalawang damit, tsaka underwear. Tsaka dalawang shorts po. Bini. Kaya, sa mga ka-idol, meron akong tatlong damit. Tsaka may dalawang short doon. Tsaka kumot. Kumot. Ayusin ko pagtupi eh.
At saka, shout out po pala sa lahat ng O F W dyan sa buong mundo. Um, yun na nga. Um, hindi ko lang isa-isahin dahil sobrang yung dami. At saka shout out po dyan sa mahal ko. Uh, mag-iingat ako. Sa, nag-iingat ako para sa iyo. At saka, yun na nga. Pagdasal nyo lang po kami, kami na maging matagumpayan namin ang aming pag-hiking doon. Sa kadahilanan na ano po, siguro maghahanap kami sa anak ni ano, ni Dax. So kailangan kong gloves. Sana kayong isa nito. Bukod sa lahat, lighter. Lighter. Saka napakaraming lamok mga ka-idol. Mga lamok, dala ka, dadala, magdala ko ng ano, yung pang spray para sa ano, mga mga ipis-ipis o ano pa, lamok, lahat. All purpose po ito. So dadalhin ko ito. Bukod sa lahat, dala ko ng tubig. Pinakamahalaga ang tubig. Ah, hindi ko maano yung kamera dahil naka naka ano lang po yan, naka hindi makaikot-ikot. So itong dadalhin ko mga ka-idol, tama-tama sa tatlong pang tatlong araw. Oh, ito, may tubig na ako. Para pag pag akyat ko doon sa bundok, mag-hiking kami, meron akong ano, um, mainom na tubig. So, kailangan kompleto. So mga ka-idol, uh, ito, power bank. Kasi pag malulubat po ako doon sa, buk sa bundok, meron akong power bank para sa aming gadgets. Talagang ang dami kong dalhin mga ka-idol. So, ito pa. Dadala ko ng mouthwash. Importante ito.
Oh. Para pag-travel, kailangan ko ng sweater. Hanap ako mga sweater ka-idol.
Asa si Boards? Boards! Ay papa.
Oh, mga ka-idol.
Diba? Ikaw yun. Labay Lord.
Kaya ngayon ka-idol, mga medyo ano po, yung asan na kaya yung sweater ko ha? Kailangan magdala ko ng mga kapal na sweater dahil doon po, um, bali dalawang gabi po ako ang tulog ko doon kasi three days kami doon. Bago makauwi, kailangan ko mayroon akong jacket. At saka yung pangmanggas, oh, mahabang manggas. Kaya kailangan kumpletuhin ko ito. Saan na kaya yun? Okay. Ito mga ka-idol. Siyempre, meron akong mga kagamitan. Ay, ibang kamera ko, oh, kalahati ng katawan ang nakakukuha lang. Kasi walang ano. Kaya ang gagawin nito,
Kaya daw, ara ko. Ara. Yawards.
okay.
Kailangan medyas. Ang ganda sana kung ganitong ano mga ka-idol, meron kaming parang tent, parang camp yung mabibili. Pero wala po siguro yan dito. Dahil, ah, tiyaga lang. Kung makakita kami ng kuweba, doon na siguro kami matutulog. So,
Gawas niya susi.
kaya ganun.
Doy, palihog ko sa basket, doy.
Okay. So ngayon mga ka-idol, kompleto na ito. Meron ako lighter, mahabang mga manggas, uh, yung pants, yung pang ano, at saka kumot, tatlong damit, dalawang short, tsaka underwear, toothpaste, toothbrush, at sabon. So may tubig ako. Yan, kompleto na ho. So, yun na nga. Siyempre, hindi mawawala yan. Bigas. Kailangan may bigas at saka lutuan. Ah, walang problema sa panggatong dahil bundok yung pupunta namin. Maraming mga ano doon na pwede namin panggatong. Kaya importante dyan, may baon kami na bigas. Tsaka bukod sa lahat, mga tinatawag nila na yung mga dilata. Pero kung makakita kami ng mga wild animal, yun ang gagawin namin ano, pang ulam. So mga kaidol, yun na nga. Magta-travel kami doon para ano. Shout out po sa lahat dyan na mga viewers ko, sa lahat ng sa lahat ng viewers ko sa nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming maraming salamat po sa inyo na sa inyong pagsuporta. Mm, ipagdasal nyo na maging matagumpayan ko yung pag-hiking namin doon sa Team forty-four. Ah, yun na nga, subscribe po sa aking YouTube channel, Dante Explorer. Um, maraming maraming salamat po. Uh, sana hindi kayo magsawa sumusuporta sa amin at pagtulong, lalo na yung mga kasamahan ko na i-subscribe nyo yung kanya-kanyang YouTube channel. Gaya na naman bago, nagbagong buhay, gaya ni Jackie. Pero meron pa pala na nagsasabi na ano, hindi nila makikita yung Channel ni YouTube channel ni Jacky. Ang ano po doon, ang spelling ng Jacky po doon is J E C K Y, Jacky Adventure. Kaya ano po, para makita nyo po kasi meron na kasing iba na pag ano nila doon, Jackie Chan po ang lumalabas. Pero ang spelling po ng ano ng Jacky po doon, J E C K Y, Jacky Adventure. Kaya mga ka-idol, suportahan niyo po si Jacky dahil yun na nga, kayo ang daan na maging ano, maging totoo, ano, magbagong buhay talaga siya na ano, uh, maramdaman niya na mayroong tumutulong sa kanya kahit sa pag-subscribe lang po, na gaya sa amin na o gaya na ma-monetize siya po. Kasi para hindi siya magsisisi na ganun, na hindi siya nagkakamali na bakit nagbabagong buhay po siya. So mga ka-idol, kasama ko sila ngayon kasi tumat yun na nga, meron kaming G C po na kasama po sila si Ligaya, si Jacky at saka si Brando at sila sa forty-four po. Iwan ko yung iba kasi hindi ko na ano. So yun ang mga ka-idol, um, ready na po kami. <laughs> Ready na po ako. Papunta na doon sa ano, mag-hiking na kami sa bundok. Three days kami mag-hiking doon. Ah, yun na nga hinihingi ko mga ka-idol na ipagdasal nyo kami na yun na nga, hindi natin hawak ang panahon, hindi natin hawak ang oras. Um, kailangan din ano, yung taos-pusong um, pagdadasal lang po ang ano, kailangan namin sa ano. Um, kasi napakadelikado po yung bundok na pupuntahan namin. Doon na naman kami sa ano, lagpas ulap ang haba ng bundok. So, nag- mag-explore kami, adventure, at saka doon na lahat. Sarap at hirap. Pero masaya kasi nandyan kayo. Gusto lang namin na makita ninyo na ang aming pag-i-explore doon. Kaya makikita niyo po. So, ngayon mga ka-idol, maraming salamat. Uh, see you next video. Uh, God bless. Thank you, thank you.